Hello, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Good morning, good afternoon, good evening saan ka man sulok ng mundo. Good morning, guys. So for today, guys, gagawa na naman ako ulit ng aking face mask. Iga Ali, sit down. Kaya na sugar. May background na naman ako. So ngayon, yung aking gagamitin ay dalawang klase na naman na uh, ipapahid sa aking mukha. So hindi naman masisira yung ating face kasi mga ano ito, mga uh, natural lang. So yung aking gagamitin ay bagong pitas na aloe vera. Hindi ko napakita sa inyo yung pagkapitas ko. So ngayon tatanggalin ko yung tinik-tinik kasi hahati-hatiin ko to para maipahid ko sa aking mukha. Yan. Sobrang taba nito, ang haba. Yung kalahati nito, hindi kalahati kasi konti lang itong kinuha ko. Yung iba nito, inilagay ko doon sa ref para hindi masira. So, pag may gustong gagamit nun, yun ang gagamitin. So, eto ngayon yung aking ipapahid sa aking mukha. Sobrang ma, ano. Ang aloe vera kasi, sobrang makatas, sorry. Ang aloe vera kasi, ang daming benefits na nakukuha din ng ating balat dito. Nakakapag-tighten siya ng ating skin. Yan. Diba? Di pa naubos yung isang ganito. Okay na yung face ko. Nalagyan na lahat. Guganunin ko oh, para lumabas yung kanyang mga katas-katas kasi hindi ko hiniwa-hiwa. Yung iba naman, biniblender nila. Pwede natin pag nag-blender tayo nito, ilagay natin sa ating shampoo. Yan. So, depende din. May iba din kasi hindi hiyang sa mga ganito. Hindi porket hiyang sa iba, hiyang tayong lahat. Iba-iba kasi tayo ng uh, gusto ng ating kutis. May mga kutis na ano, na masyadong tawag niyan, sensitive. Yan. So ako, kaya ako sa mga ganito lang kasi yung skin ko. Pang kutis mahirap, pero ewan ko, hindi ko mapaayos-ayos yung kanyang mga gusto. Ayan. Kinukudkod ko yung dito ko kasi nga binabahayan ng mga blackheads at whiteheads. Pinapamahayan. Ayan. Ibababad ko lang yan dyan. Ah. Ang daming katas. Oh, ayan oh, hindi pa nagamit ko. Hindi pa nagamit yung isa. Ang dami pa. Ito, hindi pa rin nauubos. Ito, hindi pa nauubos yung one side lang. Ito, may isa pa. So, pag hindi ko na magagamit, ilagay ko na lang din yan sa ref.
Yan. Sayang din itatapon, di ipahid na lang natin sa ating kamay. Yan. Then, ito yung pangalawa. Yogurt or robe. Ayan yung English niyang pangalan yan. So, yan yung sunod kong ipapahid. Ang yogurt ay nakakapagpalambot ng ating balat para maging natural yung ating balat. Mapapabalik niya sa natural yung ating skin, lalo na pag nabugbog na yan sa mga kakapahid-pahid ng kung ano-anong mga bagay ang ating ipinahid yan. And yan, same as usual yung ginagawa ko, nilalagyan ko ng tissue para pag nag-dry na, pupunitin ko na lang. And pagka tawag nito, yun, pag natapos natin maghugas, kung gusto natin magpahid ng ice, pahid tayo ng ice, and then yung tawag nito, uh, after na naman natin magpahid ng ice, maglagay tayo ng moisturizer para maiwasan natin yung pag uh, bibitak ng ating balat para hindi magda-dry yung ating skin. So, ayan. Alam nyo ba yung robe na to, yung yogurt na to, ay tira na lang din naman. Tira na lang siya, tira na lang siya. And parang, eh, natanggal ko na yung takip kasi baka expired na rin. Kinain ko na rin ang ano niyan, iba niyan. So, ayan. Meron pa rin tira yung yogurt. Konti lang din ang nagagamit. Nagamit ko. Ah. Yan. Kaysa itatapon, gamitin na lang. Mm. Sobrang dami na ngayon ang nailagay ko. Tapos, ang kinaganda pa ng nilagay ko na to, ano, malamig kasi galing sa ref. So, nakakapagpa-close din siya ng ating pores. Mm. Yan. <clears throat> So, same as usual. Maglalagay ako ng tissue. Mm, para hindi maglalaglagan. Mm. <laughs> Nag-biyak na.
Kaya yung ginagawa ng aking alaga, tahimik siya. Yan. Tapos mamaya, pag nag-dry na, yun, pupunitin ko na lang din, then bago ko hugasan. Mas maganda talaga siya pag nalagyan ng tissue kaysa sa walang tissue. Ang galing. Yan, mayroon akong bagong mga ano, alam na gawain yung paglalagay ng tissue. Yan. No! Lily, no, no, no. <laughs> Tapos nakikita ng amo ko, paglalabas ako dito ng banyo, parang nakabendahe, bandahe, ano ba tawag doon? Kasi paglabas nito, dito sa banyo na to, sa ano na to, restroom na to, ay may camera dyan. Ayan. Ngayon, ayan. Okay na, ubos na, sayang kasi kaya oh, alaga ko na kung ano-anong ginagawa. Yan. <laughs> May pupunta dito, galing doon sa kapitbahay. Ihahatid yung timbangan ng bagahe. So, yun lang yung aking uh, video for today, guys. Thank you, thank you for watching. Sa mga bago sa aking YouTube channel, please like and subscribe po. Thank you for watching and God bless to all of us.